Obligado po ba tayo magbigay ng tithes? Hello po, pwede po ba pa-request ng video? Kasi nagdududa po ako kung magbibigay ba ako ng ten percent. I hope mabasa po, Pastor Gab. Sana mapaliwanagan mo po ako. Napapanood ko po yung video nyo tungkol sa tithes. Question lang po, Pastor, saan napupunta ang tithe? Tsaka bakit po ang daming utos sa Old Testament, yung tithes lang parati namin naririnig na utos na dapat naming sundin at gawin? Samot-saring questions po about tithing. Napakarami po niyan. Mahalaga pa ba ang pag-iikapo at kailangan pa ba natin gawin yan sa panahon natin? Kailangan pa bang sundin yung utos na yan? Actually, nakakalungkot isipin at laging naririnig na kapag sinabing Christians, pastor, born again, laging may karugtong na ikapo. At dito tisod ang marami kahit Kristiyano na dahil hindi ina-apply yung ikapo. At napakarami daw utos ng Diyos, bakit ikapo lang ang laging pinapagawa? Nasa Malakias chapter three verse ten po yan. Kahit maglatag po ako ng napakaraming bersikulo po dito, marami po ang tutuligsa. Actually, marami pong nag-report nung video ko po na yon about tithing, offering, giving. Ito ay paglilinaw lang sa lahat ng mga confused pa rin. Kaya maraming tumutuligsa dahil we are not under the law daw. We are under the grace. At yung tithing ay kasama doon sa kautusan. Para lang linawin po natin mga kapatid, ayon sa Biblia, bago ilatag ang six hundred na kautusan mahigit kay Moises, wala pa po dyan ang ikapo. Wala pa po dyan yung ten percent ng ikapo galing po sa word na tithes. Nakalagay po yan sa Malakias three verse ten. At meron nang gumawa po niyan bago pa po ilatag yung Mosaic Law sa panahon ni Abraham. Nauna si Abraham kay Moises at nagbigay siya kahit wala pang utos. Is an act of giving. It's an act of gratitude sa ating Panginoon. Kasi ito'y ginawa ni Abraham. Sabi ng Genesis fourteen verse twenty, purihin ang kataas-taasan Diyos na nagbigay ng tagumpay sa iyo laban sa mga kaaway mo. Pagkatapos, ibinigay ni Abraham kay Melchizedek ang ikasampung bahagi ng lahat ng bagay na nakuha niya sa labanan. Yes, paulit-ulit nyo po yung mapapakinggan na paliwanag ng pastor kasi yan yung totoong nakalagay sa Biblia. Bago ilatag yung six hundred plus na kautusan, bago tayo maging under the grace at di na natin kailangan sundin dahil para lang sa mga Israelian, yan ay ginawa na ni Abraham. Kaya ina-apply sa panahon natin ngayon. Kaya kung tatanungin nyo po ako, nagtuturo po ba ako ng tithing sa church? Yes. Ako po ay nagta-tithes ba? Yes, I do tithing. Kasi yung prinsipyo ng tithing ay napakahalaga. Bakit napakahalaga ng prinsipyo ng pag-iikapo? Ang prinsipyo po ng pag-iikapo at konsepto po niyan sa Old Testament para hindi tayo maging ganid, para hindi maging sakim sa pera yung mga tao sa unang panahon. Ganoon din sa atin, para hindi tayo mahook doon sa love of money. Dahil ang ugat ng lahat ng kasamaan ay ang pagmamahal sa pera. Hindi pera ang problema, kundi yung pagkaganid ng tao sa pera. Dito tayo tinuturuan ng Diyos. Remember mga kapatid, sa Old Testament, Pinagbawal ng Panginoon na tumabi ang isang lalaki sa babaeng hindi niya asawa. Dahil makakapag-commit to ng pangangalunya. Magkakasala ka na kapag ka ganun. Pero bakit sinabi ng Panginoon iyon? Para hindi tayo magkaroon ng pagnanasa. Ganun din po sa New Testament. Wala na po yung law na yon para sa mga Israel lang. Pagdating po sa New Testament, bawal kang tumingin na merong pagnanasa sa hindi mo asawa. Kapag ginawa mo yon, magkukumit ka o magkakasala ka ng pangangalunya. Ano tinatanggal sa atin doon? Yung lust. Ganun din sa pag-iikapo. Sa pag-iikapo, tinatanggal po sa unang panahon yung pagkaganid sa pera. Ganun din sa New Testament. Hindi pa rin nawawala po yun. Inaalis tayo ng Diyos doon sa pagkasakim sa pera. Sabi ng iba, wala na sa New Testament yung tithing. Kaya nga binibigyan na nila lahat sa Acts. Di ba nagbigay ng marami yung mga tagasunod ng Panginoong Kristo? Huwag tayong magpakahipokrito kasi yung sampung bahagi nga lang, yung ten percent nga lang po eh, hindi natin maibigay. I-apply pa natin yung napakalaki na pwede mong ibigay. Hindi nyo po mabibitawan yung napakalaki kung hindi natin mabitawan yung napakaliit lang na hinihingi ng Panginoon. Listen carefully kapatid kung bakit kailangan natin mag-tithes at bakit tayo nagta-tithes. Number one, it provides God's house. Yan ang sabi ng Malachi, ng Leviticus. It provides margin in my life that God can fill it. Merong inaalis sa akin yung sampung bahagi para ang Diyos ang magpupuno ng higit pa sa sampung bahagi. Kaya ako nag-iikapo, it reminds me that God is my source. Bakit ako nag-iikapo? It connects my money to kingdom purpose. It gives my job eternal significance. It breaks greedy and self-reliance of my heart. Bakit ako nagta-tithes? Para maalis sa akin yung pagkasakim sa pera. It reminds myself na kung ano yung meron ako, uunahin ko muna ay ang nagbigay sa akin. Oo, sa iba, it's an act of thanksgiving. It's an act of gratitude. Pero para sa akin, para sa karamihan na naniniwala at nananampalataya sa Panginoon, it's an act of obedience. Marami po nag-apply nito na hindi natago ang kanilang blessing. Hindi na itago na pinagpala sila ng Panginoon. Kung kilala nyo si William Colgate, pag-aralan nyo kung ano yung ginawa niya, kung paano niya in-apply yung tithing principle. So, hindi ko sinasabi to para mag-tithes kayo sa akin. No, mga kapatid. Ito ay sinasabi ng Panginoon, yung prinsipyo ng Diyos na kapag in-apply mo sa buhay mo, mararanasan mo, makikita mo yung himala rin ng Panginoon. Yes, may grace ang Panginoon, pero meron pa siyang gagawin sa mga taong handa na magsuko sa Kanya. Hindi ko maalis kung nasaktan kayo sa mga turo ng ibang mga mangangaral na laging dinidiin ng pag-iikapo at sa tuwing linggo ito ang maririnig yung pag-aaral. Hindi natin lalahatin ang mga bagay po na nagtuturo ng ganyan. Tanda lang po yan na tayo ay nasa huling panahon at marami Ang gagawin ni Satan para ilayo tayo sa pananambahan dahil maraming tisod pagdating sa ikapo. So wag nating lalahatin mga kapatid dahil meron talagang nangangaral ng pure ang kanilang motive na ipangaral ang salita ng Diyos. Hindi natin ikakayaman yung maliliit na bagay po na yan. Pero sa tuwing ginagawa natin ang kalooban ng Diyos, yan ay merong gantimpalang nagmumula sa Panginoon. Malachi chapter three verse ten, pero ngayon, hinahamon ko kayo na subukan nyo ako ang Panginoong makapangyarihan. Dalhin nyo ng buo ang inyong mga ikapo sa bodega ng templo upang may pagkain sa aking templo. Kapag ginawa nyo ito, padadalhan ko kayo ng ulan at ibubuhos ko ang sobra-sobrang pagpapala. Agree ka, follow ka, subscribe ka. Kung may tanong ka, let me know in the comment section. Salamat kung nakarating ka sa huling part of video ito. Hanggang sa susunod nating pagkikita, ito inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.